So ayun, nasa Sierra Madre yung ating mga 4x4 kuliglig. Ayan. May kakargahin kaming mais. Yan ho. Dito kami ngayon sa Sierra Madre. Sila ho yung may-ari ng mais. Yan. May problema yung four wheels natin. Natanggal yung tornilyo ng dual. Yung kanyang 4x4. Ayan ho. Natanggal. So, ang ginawa namin, nilagay na lang namin sa low. Ganda dito, kabarangay, oh. Sierra Madre. Yan yung kakargahin namin. 70. Mga 70 lang ata yun.
Ano, ito ikabit mo, ito lansa?
Lansa? Okay, ito lansan.
Ikilumpay ah.
Yun. Yan ho, kabarangay. Katatapos lang namin nagkarga. Ayun yung mga 4x4 kuliglig natin. Bali 70 lang yung karga. Yung malaki, ito. Naka 37 tapos, ay 38 tapos 32. Yung maliit. So ayan, bali pauwi na sana kami kaso nagkatay daw sila ng native na manok. <laughs> So kakain muna kami dahil umaga pa naman. Hindi kami kumain papunta dito kasi mga 5:30 kaninang umakyat kami sa bundok. So hindi na kami kumain, nagkape lang. Pagdating naman namin dito, katay daw sila ng manok. Ayan yun, nagkakape din sila. Ayan. Yan din yung maganda dito eh, sa bundok. Pag nagkakarga kami, pinagkakatay kami ng mga alaga nilang mga hayop. Tulad ng native na manok. Yan. So ayun lang, share ko lang. Ganito yung buhay namin. Nagkakarga lang kami ng mais gamit ang mga kuliglig. 4x4 kuliglig. So maganda pala dito. Ayan. Mataas. Tapos yun yung mga bundok. Ito naman yung maisan nila. Mismo sa bahay ng may-ari. Yan, madami pang hindi na thresher. Kasi maliit daw yung thresher nila.
So ayun. Dami silang alagang manok dito. Yan. Dito kami ngayon sa Sierra Madre. So ayun na kabarangay, mauuna na yung isa at lalabas na doon. Ayan. Lagyan namin ng tolda kasi uulan. Ayan. Hihintayin muna namin yung may-ari ng mais. Kasi ito ay idadiretso namin sa bayan. Papakilo namin yung mais. Kasi dry ito. Yun na, nauna na yun. So ayan, pupunta na kami, alis na kami. Ito ay diretso sa Tumauini, Isabela. Ipapakilo namin, ibebenta namin doon. Sa mga taga Tumauini, Isabela dyan, kung makikilala nyo kami, ayan. Pwede nyo kaming paistapin para tignan nyo itong ating four-wheel kuliglig. <clears throat> So ayan, alis na kami. So ayan lang, kabarangay.